Mga idol, balnaw kami ng aming labahan. Ito po yung mga labahan namin. You know, may naliligo na kaming kasama. Nandiyan na sila. Ayun na. Bak baka na. Dito po ako magbabanlaw yan, banla, yung babanlawan ko na labahan. Ito yung puti. Ito yung nagmotor kami. Ito yung ating motor. Ito yung ating channel mga idol. Yan channel natin, Nonoy Bisakol Vlog. Yan, yan po yung channel natin. Bali, kung doon kasi sa amin sa barang, sa baryo namin, kung doon ako magbanlaw, mahirapan kasi bubumba, hakot tubig. Dito automatic, ilugo mo sana yan dyan, tapos na ang laban. Ganito ang sistema dito sa amin pag tag-init. Yun, may mga naliligo doon, doon ang tinatabo, tatabo man doon ng kung ano ang gusto mong tubig na inumin nandoon. Yung babae naliligo doon. Sobrang linaw ng tubig, oh. Walang ano to, wala, hindi to siya tubig na mano, hindi to tubig na
Mapuluting ako.
marumi kasi dito sa itaas wala nang tubig yan, wala no. Wala nang tubig yan. Dito lang to nag ano. Kaya pupunta na tayo doon mga idol sa area. Kasi papaliguan natin tong ating aso. May dala kaming aso si Buboy. May daanan dito. Yan si Buboy, oh. Buboy, tara na. So, so, tara, tara, sunod na dito. Ito si Buboy, oh. Ang tawag dito, spillway. Spillway ang tawag nito, ang area na to. Sige na. Hmm. Malinaw ang tubig dito, maganda. Ayun na si Buboy namin. Ligo na. Sige, ano mo muna dyan? Babad mo. Punta ka doon, samba mo doon.
Tagar man tali.
Ni, huwag mo buhian. Sama mo doon, sama kayo doon. Sama kayo, sama. Punta mo doon. Yan. Tawagin mo. Tawagin mo.
Uy!
Ano mo yung kus kus kuskusan mo yung ano niya. Yan. Hawakan mo yung ano, mabuto, hawakan mo yung hawakan mo gano'n. No?
Sambala, sambala.
Yan. Turuan mo maglangoy o ikaw tuturuan niya.
Yan. Ako naman, ibubuhos ko tong aking
Maluway kami.
labahan. Yan, labahan. Ah, ano na to? Banlaw na, banlawan. Dito ko ibuhos, oh. Parang babad ang dating. Ito, tatanggalan ko to ng tatanggalan ko to ng tali, mga idol.
Man. Paggalaway kami pa, oh. Buso.
<clears throat> Mm.
Wow.
Kuskusan mo yung ano para mawala yung dumi. Ibuhos natin dito mga idol. Ibuhos ko na to. Ito, ibuhos ko dito. Yan.
Kuskusan mo na. Kuskusan mo.
Yan.
Demo.
Buhos yan dyan. O tutundag yan dyan. Kunting kusot na lang yan mamaya.
Dara, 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 dara.
Tapos na yan. Yan.
Buti di mo parang naglangoy.
Malinaw yan. Pati dyan. Eh, ano muna, pahinga mo muna siya.
Ha?
Dyan muna, dyan. Pahinga na yan. Buyan na mo, buyan mo. Buyan mo lang.
Madigo ko.
May mga nilabhan, oh. Naglangoy man mga nilabhan, oh.
Malabas ako. Takot pa naman ganito.
Ano?
Pero kaya ilawan ko na. Labo yan.
Pati itong puti, eh, buhos na dito. Yan. Yan mga idol. Di yan maanod kasi wala namang anudan. Wala naman tubig na, no. Doon na boy, doon ka mo banda, oh. Yan yun.
Marap.
Umpisa na tayo mga idol sa ating pagbanlaw, no. Salamat po sa inyong pagpanood sa ating munting channel. Nag-present lang ako sa aming lugar na, sa aming nilalabahan na lugar. Mabuhay po lahat ng mga nagsusubscribe sa aking channel. Sana po magustuhan nyo ang mga ganitong mga vlog na totoo naman talaga. Kahit hindi ganong ka anya-aya. Pero salamat sa inyong pagtangkilik sa channel na to. Salamat po, mabuhay ang lahat. Good morning, good day, and good afternoon.